Good morning guys! Ayan, mag-update muna ulit tayo dito sa may Malagasang Open Canal. Doon sa may ginagawang Canal Highway. Pamula doon sa may district, update natin hanggang dito sa lugar na ito ng Malagasang Flyover. Ayun, no? Good morning! Andito ngayon tayo sa may tulay papuntang district o patawid ng tulay ng district. Papunta dito sa may open canal. Dito sa may lugar ng pagbaba po din ng tulay na ito, na andito na po ngayon yung ginagawa ng Maynilad na pagbabaon ng pipe laying. Kaya po sa pagbaba nyo sa tulay na ito, makakaranas po kayo ng traffic dito kapag ka rush hour o kaya pagka nagkasabay-sabay yung mga sasakyan dito. Dahil may nanggagaling po dyan sa parteng kanan at bukod yung tumatawid sa may tulay. Yan, pagdating dito sa lugar na ito, naiipon yung mga sasakyan. Dahil po yung ginagawa dito ay nandito na sa mismong poste na ginagawa nito. Nakita niyo yung poste na yan? Yan. Sa may bandang unahan dyan, nandiyan dyan po yung hinuhukay na nila. Kaya po yung mga sasakyan dito ay naiipon. Yan. Kung medyo malaki yung inyong sasakyan at alanganin, dahil ito po ay uh, huhukayan pa nila ng konti, baka yung mga kotse na lang po yung makadaan sa lugar na ito. Yan. At yung mga butas nga po dito ay yung iba ay nabu- meron ng ano, uh, buhangin sa ibabaw at uh, nahukay na. Pamula po doon sa may uh, nasa unahan, malapit sa may flyover ng Malagasang, ay hanggang, hanggang dito ay nahukay na. Yan. Bali yung kaliwang kalsada lang po yung nadadaanan. Kaya nga po sa lugar na ito nagkakaroon ng siksikan. Yan, napansin niyo po ba yung bako dyan? Yan. Andiyan dyan na po yung hinuhukay. Baka sa, sa mga susunod po, guys, ay sarhan pa ito kung iuusog pa yung kanilang huhukayin dito sa may lugar na ito. Kung ito po ay huhukayin na nila, maaaring doon naman sa kabila yung daan. Kaya po hanggang sa ngayon ay hindi pa nakakadaan yung galing dyan sa Malagasang palabas dito sa may district. Yan. Kung mapansin niyo po, yan po yung
Nice.
hukay na nila. Yan. Medyo makipot na po yung daan, no? Yan. Yan na lang yung dadaanan. Ayan. Dahil yan po yung nahukay na nila. Yun, no? At dito sa may kaliwa, yan yung tubig na dala ni Karina. Naipon naman dyan. Yun, no? Itong kaliwa lang po yung sementado na nadadaanan dahil yan nga po ang hinukay nila. Yan, yung lugar na yan. Nilalagyan na po nila yung iba ng discourse at maaaring sa mga susunod ay lagyan na rin po ng ano yan, kalsada na ulit. At siguro kung matatapos nila yan, ah, po pwede na siguro uling daanan ito ng salubungan, itong lugar na ito. Pero syempre, tatapusin muna yan dito sa may mismong ilalim ng tulay ng Malagasang flyover. Pagdating dito, dito ulit tayo dadaan sa may Canal Highway na ito. Close canal na po yan, kaya Canal Highway na yan. Yan, lugar na yan sa kaliwa natin. Mamaya-maya ay dyan na po ulit tayo dadaan. Yan po yung mga equipment nila sa may kanan. Yun. Kung mapansin nyo, baka magtaka po kayo bakit meron nakakasalubong na mga tricycle dyan. Minsan ay may mga kotse. Yan po ay galing lang po sa may subdivision na ito na nakulong dito sa may ginagawang ito.
Oh no!
Diyan po sa may Malagasang flyover, yan po ay hindi makakapasok dyan. Tanging yung nabiyahe lang po dito, nakaka, ah, pasok at labas. Yan yung mga tricycle. At yung mga kotse naman, eh, siyempre yung galing lang sa subdivision na sa loob nito. Yan. Itong dinadaanan natin ang Canal Highway. Yan. At yung dinadaan sa may kanan naman, yun yung dating daan doon na siyempre yung kanan lang naman yung kanilang hinukay dyan. Kaya sa mga susunod ay aayusin na uli nila yan. Yan. Sa ngayon, pagka po nakalampas kayo doon sa lugar na yon, yung ay maayos na maayos ang daloy ng trapiko dito. Medyo magsisikip lang po ito pagdating uli dito sa may uh, tulay, uh, sa may flyover. Itong flyover na ito ay baka medyo matagal-tagal pa dahil inaayos pa nga itong ilalim na ito. Yan. Dito kasi magtatambak sila sa lugar na ito. Yan, inaayos pa nila yung ilalim at saka yung dadaanan pa ng pipeline dito sa ilalim na ito. Yan, yung lugar na yan ay binabakbak na. Yon. Pero yung nasa kanan po niyan, pag tumawid po kayo ng flyover na ito, kung mapapansin nyo dyan sa ilalim, tapos doon sa may kanan, yun po ay samentado na, na nakaredy na, na kapag ka po inayos na itong daan na ito, ay kalsada na yung dadaanan doon sa kabila. Yun. Paalala nga lang po pala, yung mga sumasalubong dito sa lugar na ito, nanggagaling dyan sa may L T O, tapos lumalabas dito sa may tulay na ito, sa may gilid na ito, yan, sa may kaliwa, makita nyo, hinuhuli po yan ng mga enforcer dito, kahit po yan ay motor. Yun, napansin nyo po ba sa kaliwa? Huli po yun. Dahil po siya ay sumalubong dito. Ito po ay naka one way. Ito pong isang ito ay hinaha, inaabangan na rin nila. Yung kinawayan na. At sigurado pong matitikitan kayo kapag ka kayo ay sumalubong dito. Yung mga rider po natin, ayan, uh, ingat-ingat po sa pagdaan dito. Hanggat maaari ay lumigoy na lang po kayo. Huwag na kayo magpakasakali na lumabas pa dito.
Nice.
Hinuhuli nila yan dyan sa may labas. Yan. Itong kanan po na ito, nilalagyan na nilang biscourse. At sa mga susunod po ay pwede nang mabuhusan yan kapag ka naayusan nila. Yan. Piniprepare na po nila yan na popormahan na sa mga susunod na araw. Yan. Hanggang dito na lang guys ang aking video sa update nito. Salamat sa inyong panonood. Thank you!